Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Inabswelto ng Manila Regional Trial Court ang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa kaugnay ng kasong may kinalaman sa illegal possession of firearms at explosives. Ayon sa korte, bigo ang prosekusyon na patunayang guilty o may direktang kontrol si Espinosa sa mga nasamsam na armas sa isang property sa Albuera o Albuera Leyte noong twenty sixteen. Sinabi rin ng isang testigo na si Marcelo Adorco na ang mga nadiskubring armas ay pagmamayari ng ama ni Espinosa at wala aniyang kinalaman dito si Kerwin. Samantala, may nakabinbin pa rin kaso si Espinosa na may kinalaman naman sa money laundering. Target ng Bureau of Immigration sa palitan ng electronic gates ang kalahati sa manual counters sa mga paliparan sa buong bansa. Paliwanag ni Immigration Commissioner Norman Tansingco, ito ay upang mas mapabilis ang pagproseso sa dokumento ng mga biyahero. Sa kasalukuyan, mayroong dalawampu't isang e-gates ang B I mula sa iba't ibang panig ng bansa. Karamihan sa mga e-gates ay matatagpuan sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A. Samantala, alamin natin ang iba pang balita mula kay Julius Pacot ng P T V Davao.
Mayong adlaw, Provincial Training Center sa TESDA Davao adunay ginatudlo nga Gender Fair Education alang sa ilang mga trainees. Kung asa kini ilang gilakip sa basics competency aron walay gender discrimination sa ilang tulunghaan. Sumala pa sa the Technical Division Skills Development Specialist two and Gender and Development Focal sa Provincial Training Center sa TESDA Davao nga si Jessa Fuerzas. Adunay mga babae nga nagapailam og training sa welding program ug mga babae nga partisipante sa mga skills competition. Pwede usab mo apil sa community-based training skills training ang mga kabatan-unan nga nag-edad og kinse anyos kung asa pwede silang maka-avail og scholarship program gikan sa TESDA Davao. Dugang pa ni sa mga opisyal, aduna usab sila mga senior citizens nga gipangkuha sa mga programa sa TESDA Davao kung asa ubay-ubay ubay-ubay usab kanila karong tuiga tungod kay dili na istrikto tungod sa niluag na ang health measures nga ginapatuman.
Example, kanang mukuha og bread and pastry sa babae lang ba na, ma'am? Mm. Ana kasagaran ang mga pangutana. Amo gyud nang ginaduso kanunay sa among mga uh, pag induction program, no, o kanang mag-profile mi sa mga community nga among ginaadtuan nga tanan pwede makaeskwela, no? Wala mi kanang gina-limit sa amo ang mga skills training program.
Samtang subli nang giablihan niadtong September one, two thousand twenty-three alang sa mga mananagat ang Davao Gulf, kini human nga gilift ang closed season niadtong August thirty-one, two thousand twenty-three. Gipahigayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon B F A R ang culmination sa yearly nga pagpatuman sa closed season sa Davao Gulf. Kini alang sa pagkonsidera ug pag-maintain sa igong gidaghanon sa isda sa maong dagat ug sa pag-manage sa pagdaghan ug pagpadako nini. Pahimangno lamang ni Regional Director for sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources eleven si nga si Mao Raul Miliana ngadto sa mga mananagat nga mosunod gihapon kung unsa man ang lagda o kung dili dili kini abusuhon aron abunda gihapon ang mga isda sa maong dagat. Sumala pa sa report, adunay duha ka mananagat ang nadakpan sa pagpangisda sa Davao Gulf area atol sa pagpatuman sa closed season. Ang duha ka mga dinakpan naggikan sa munisipalidad sa Malita ug Santa Cruz nga naka, di nakalapas sila sa Republic Act ten six five four kon unauthorized fishing within municipal water. Ang tulo ka bulan nga closed season magsugod kada tuig gikan Hunyo uno hangtod Agosto treinta y uno isip pagsunod sa Joint Administrative Order Number two sa Department of Agriculture kon D A o Department of Interior and Local Government kon D I L G sa Davao City.
Na siya. So kato ato mga kuan, uh, previously nga katong gibawan na they can operate. Pero nga akong advice sa ilaha, they have to follow lang unsay mga engagement ato sa atong ruling nito just to the extent nga ang ato ang Davao Gulf abunda gihapon, dili na to iabuso. Anything nga uh, dili maayo ang atong gibutang diya, makaapekto gyud na sa atong Davao Gulf.
Og mao kadto mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa P T V Davao. Ako si Julius Pacot. Mayong hapon.
Daghang salamat, Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at P T V P H. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon.